Magandang buhay mga idol. So ngayon ay meron na naman tayong panibagong project. Gagawa tayo ng signage ng Bulawan Senior Elementary School. So ipapakita ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng signage. Magwi-welding tayo mga idol. Okay. So ayan nga mga idol, at kinating ko na yung plain sheet na gagawing signage. Yung sukat niya ay, yung taas niya ay one meter at yung lapad niya ay one fifty. one point five meter. So yung ating gagamitin tubo ay yung mga gamit na rin. Kaya magdudugtong tayo mga idol. Ayan yung aking grinder at sinet up ko na rin yung aking welding machine. Yung gamit ko nga po palang welding machine ay yung aking old model na welding machine.
Mga Bicolano, sa umaga pagsapit ng alas kwatro, babangon papasok sa trabaho. Bicolano, huwag hamunin, Bicolano ay sadyang lalaban din. At sana kami ay huwag gagalitin, ang suki ay aming kinakain. Bicolano, Bicolano, malambing pag kami inibig nyo. Bicolano'y huwag subukan, lumalaban ng patas at harapan.
A few moments later.
Gusto namin, Bicolano, ay magandang samahan. Bicolano ay tunay na kaibigan. Bicolano'y di mo gayahin, sa pag-ibig talagang malambing. Sa babae sila ay seryoso, minsan ay nagiging babaero. Bicolano, Bicolano, malambing pag kami inibig nyo. Bicolano, huwag subukan, lumalaban ng patas at harapan. Gusto namin, Bicolano, ay magandang samahan. Bicolano ay tunay na kaibigan.
Tsunami na batang umiilaw sa aray, tsunami magandang
One hour later.
So yun nga mga idol, at natapos ko na yung project natin na signage. At salamat sa panonood. Keep safe and God bless you all.